So, good afternoon. Nandito kami ngayon sa bahay ni BUBUtTET... With guests, si Tibbs, Ichi, Leo, BUBUtTET... Nandun lang yan. <laughs> Ayun si BUBUtTET...
Enemy?
Eto si nga pala, tingnan nyo ha, yan si Kentot. <laughs>
Kasama niya si, ano, si Buboy.
Kasama niya si Buboy, yan si BUBUtTET... Yan. Kentot yan ha, walang ano, si Kentot yan. Ah, nandito kami. So for today, ang recipe namin ay tinatawag na Leo Boracay.
Boracay.
Ipaliwanag mo yung mga ingredients.
Tatlong sachet ng three in one.
English dapat. English, English.
And walong ano, wag ng English eh, okay na yan.
<laughs> Ah, <laughs> mahirapan.
Kasi ano eh, walong sachet na Milo, and isang condense, at and ano, and isang Emperador na long neck.
Uh, yung importante. May kasabihan nga si Leo eh. Leo, yung tungkol sa alak, kasabihan mo? Di bali ng matapo ng
Bigas, wag lang ang alak.
<laughs>
Kasi ang alak, pag natapon, di na mapupulot. Pero ang bigas, pag natapon, pwedeng pulutin.
Abig. Yon.
Tama talaga ng utak.
Mm-mm. Siyempre naman. O, ikaw, T V, ano yung expre- ano yung impression mo dito sa bago nating hideout?
Ayun.
Ah, mahirap hanapin.
<laughs> Tama, hindi ka
Tago-tago.
At, ma- at madamo.
masusundan.
Para tayo sindikato.
Oh, at mada sabi nga ni Leo, madamo. <laughs>
Magaling palang magbukid si Bubu.
Oo. Nasaan ba si Bubu? Nawala eh.
Wala, nasa loob.
Mamaya. Ayan, si Lichelle, hinahanap na sa kanila, hindi ko makikita rito. Madamo rito. Lahat na naghahanap kay Lichelle, nandito kami ngayon sa Malolos.
Oy.
Ah, Malolos lang.
Sige, sige. Saan ba?
Yung ka-date ko, man.
Oo, yes. O nga pala, tinatawagan King. Ano pangalan nun? Yon, siya.
Oo.
Kung sino ka man,
Maliit na agad yan.
Tago na na.
nasa Malolos siya.
Maliit na agad, bagong panganak.
Hanapin sa Malolos.
Yan, sakto, sakto.
Papaganda pa yan, ah.
Papaganda pa eh, oh.
Kaya lang, min, may mga black.
Asa si Bubu? Ayan, si Bubu, ang host. Ang post.
Hello?
Kaya pala, nung nakita ko siya kanina, sabi ko, pamilyar yung damit.
Okay lang yan, ang yan.
Yung pala yung damit niya sa primary. Yan.
<laughs> Ang tagal.
Yung pala video, ah.
Eh, video yan eh.
Yung pala video.
Malaki. Basta malaki.
Ang tagal naman! Dali, isa pa!
Video to.
Okay lang!
Oh, yun. Ah, uh, okay.